Oh, bye-bye.
Bye-bye. Sa ulitin.
<laughs> Ulitin. Pag may sponsor ulit tayo, ana.
Oo.
Okay, bye-bye, Ciano.
Oo, bye-bye.
Hello! Hello po. Ano ginagawa ni Ciano? Andiyan po sa loob. Ayan. So, dadala natin ngayon yung request niya na na yero. So, maraming salamat kay Sis Dia Balin sa bigay niya na 1,000 pesos at kay Sis Jenilyn Ruar Policarpio ng Eyelash Beauty Lunch na 500 pesos. Thank you. Nga, ang bigat. <laughs> Hindi ko kaya, hindi ko kaya buhatin. Mabigat. Mabigat, mabigat. Hindi ko kaya shoot.
Dati naman.
Hala ka. Bigat pala. Ciano! Wait, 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 wait. Hi!
Hi.
Kumusta ka?
Narito.
Oh.
Nakaanagan mo.
Ne, nakalimutan mo na agad.
Saka ba kayo?
Oh, may dala-dala akong ano, yero. Di ba request mo yan?
Oo, saka yung, yung sa bintana.
Anong bintana?
Yung,
Ito, yero, lika. Nagpudot. Alas tres pa lang ng tanghali.
alam ko, ay, may upuan dyan.
Awan. Ay, ito, ida, ida.
Mainit naman dyan, nakari, nakarikta na ako eh.
Ita.
Ito ako.
Madian, nagpudot ita. Oh, dahan-dahan.
Mamaya nadapa ako. Sana may upuan dyan.
Ayan, may dala-dala kaming yero, limang piraso.
Oo, lima.
Oh, limang piraso.
Sabi ko noon, di ba?
One, eh, may nagbigay naman.
Ni, ni, mabuwalak.
Mm, dahan-dahan.
Ani,
Mm, kapaam, kapaam, ayerom.
yun na.
mm. Ay.
Saan ba? Ito?
One.
Ay, tao ka.
At ayero mon.
Uy.
Ana, si Kati lagay? <laughs> Kayam?
Hindi kaya.
ah, yung palang CR nyo, wala palang bubong ano?
Saka ano, puso pan.
Ah, wala palang bubong ang CR nila.
Gamitin, mahirap ka na. Dahil sa ano, mag magugong ka sila. Yung po- Kahit puso lang.
Mm. Ha?
Puso.
Poso na?
Bukas na lang.
Yung? Ah, wala pa, wala pa tayong sponsor ng poso.
Sa ako na lang, pag sasabihin ko na lang. Sasabihin mo lang. No.
ah, oo. Sige. O, anong sasabi?
Hanggang katapusan.
Ah, thank you ka Jay, yung mga sponsor tayo. Nag-thank you kan.
Thank you.
Mm.
Dito sa Rizal. Di ba?
One.
Rizal Norte.
Mm.
Kastuyak gamen.
Mm. Kuanangay nga rod.
Nabaybayagag nga idigay jay kinyayo kagkanayo daldalos.
Mm.
Di ba?
Kaanangay nga rod kasi rata ah.
Lablaba pa ori agsalapayak pa tapos no ka malpasa agbrasa banal.
Ah. One. Anak ang dinagang ko. Nakalimutan mo na naman ang pangalan ko.
Beng.
Wow, yun sana. Ganun sana.
Ilan kayo? Lima kayo.
Wa apat nga babae.
Saan na yung, yung pang-apat?
RJ UK. RJ da UK.
Ah, di dyan?
O atoy at atoy ay kwa mo na.
Ah. One.
Na.
Hmm. Ay.
Nag nag nagsunggayan ko kaya nga gaw ano? Hindi kaya nga
Bahala na tana ano pa agaramin.
one. Ah, sige.
Saka adi ipa idi lansa.
Mm.
Lansa lang ini ti wa adi lagi bagak.
Ah, so mm, one sige. So ayon mga mare, um
Adi adi uyi ka maka naibos adi uyi snowball ko.
one. Wa naguray lang tagpaalam muna dyan mga kwatayo ah.
One.
O, so ayan mga mare, ah, yung kahilingan po ni Ciano ay andito na ang yero. So maraming maraming salamat ulit sa aking mga sponsors na Sis Dia Balin sa bigay niya at kay Sis Jenny Ruar Policarpio. Maraming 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 salamat mga mare. At thank you ka.
Thank you.
Jenny, Ajini. Itoy.
Ay, thank you.
Wala toy Ajini. Itoy Vietnam. <laughs>
Atay? Atay?
Kitoy, toy.
Ay, thank you. Thank you kasi Thank you, salamat.
One. Oh, thank you.
Ah, salamat, Beng.
So, ulitin ko na.
Ulitin.
Mm.
Ah, kumusta lang ni nanay mo?
One, sige.
Ni Manang Yole.
One, sige. So, ayan. I-close na natin ang vlog na to at si Ciano ay meron na siyang bagong yero.
Yero. Oh.
So, ayan mga mare, God bless po sa ating lahat. Bye!
Bye-bye.
Alis na ako. Bye-bye!
Bye-bye. Sa ulitin.
<laughs> Ulitin. Pag may sponsor ulit tayo, ana.
Oo.
Okay, bye-bye, Ciano.
Oo, bye-bye. Ingat kayo.
Bye-bye. Okay.
Sa- Maraming salamat.
Mm-mm.
Dito sa Rizal Norte. Lavencia.
Norte!
Norte.
Bye-bye!
Bye-bye.